Mahilig ka rin ba sa mga food trip na low-key lang?
Yung
Yung simple lang tapos kasama mo yung mga mahal mo sa buhay.
pwede
Pwedeng yung jowa mo, asawa mo, barkada mo, o kaya naman ang iyong pamilya.
la
Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas. Sa aming ang patuloy na pagtuklas sa araw-araw, napadpad kami sa lalawigan ng mga bayani.
sa na
At dito sa bayan ng San Ildefonso, sa tinatawag nilang Cagayan Valley, barangay ng Sapang Putol, malapit lang sa gasolinahan ng Clean Fuel, ay aming nadiskubre ang isang masarap na kainan.
at sa mal ay yan
Yan nga ay walang iba kundi ang Fresh and Lekker. Alam mo ba na ang ibig sabihin ng pangalan niyan ay bago at masarap?
dahil
Dahil dito sa kanilang munting kainan, talaga nga namang masisiyahan ka at iyong babalik-balikan.
talaga
Sa aming pagdating ay agad naming nakadaupang palad si Sir Alvin.
sa bat layunin
Batay kay Sir Alvin, layunin ng Fresh and Lekker na makapaglaan ng dekalidad, mura at masarap na pagkain at inumin.
na
Hindi kalakihan ang pwesto ng kainang ito, pero sapat na sa mga estudyante, magkakaibigan at magkakapamilya. Bukod kasi sa loob ay pwede rin kayong pumwesto dito sa kanilang taas.
mas
Mas presko nga dito at kitang-kita mo ang kapaligiran.
kaya
Kaya nga kung naghahanap ka ng tamang food trip lang, subukan mo na ang masasarap na putahe ng Fresh and Lekker.
subukan meron
Meron sila ditong mga silog meals, may mga combo meals. Pero base sa aming nakalap na balita, ang dapat daw na masubukan namin dito ay ang mga nagsasarapang pasta. Gayon din ang kanilang mga flavored wings na sa halagang 299 pesos ay talaga nga namang sulit na. Meron din sila mga package dyan na nakalagay sa bilao.
kaya
Kaya kung ikaw ay mahilig sa mga handaan at wala kang pagkakataon na makapagluto, order ka na lang dito sa Fresh and Lekker.
at
At heto na nga, isa-isa na naming susubukan ang kanilang mga ipinagmamalaking putahe. Dahil sabi nga sa chismis ay talaga nga namang panlaban ang kanilang mga pasta rito.
ay
Ayan, at sinubukan na ni Jolens. Grabe, talaga nga namang nakakatakam. At dahil paborito nga ni Gabi itong carbonara, syempre siya na ang lumantak niya.
at
Tuwang-tuwa nga dahil napaka-solid daw ng lasa.
sa
Samantalang si Kenpoy, sinabakan ang chicken wings. Talaga nga namang panlaban at panalo ang mga pagkain dito.
solid
Solid at panalo na ang masarap na lasa.
tap
Tapos ang presyo ay talaga nga namang pangmasa.
ay
Ayan nga ang mga sisiw at hindi na tinigilan ang masarap na flavored ng chicken wings.
kumpleto
Kompleto at masaya ang bonding pag dito kayo kumain sa Fresh and Lekker.
isama
Isama mo pa dyan ang kanilang mga espesyal na inumin.
mga
Mga inumin na kahit maalinsangan, hindi mo mararamdaman dahil marerefresh ka.
hindi
Panibagong panlaban na hanap buhay na naman ang ating natuklasan.
ngayon na
Ngayon namin napatunayan na hindi papatalo sa pasarapan ng pagkain ang lalawigan ng Bulacan. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kasama
Kasama ang mga sisiw na si Gabi, si Jolen, si Kenpoy at si Dugong na may hawak ng kamera.
kami
Kami po ay hindi titigil na maghatid sa inyo ng mga panibagong tuklas. Sa bumubuo ng Fresh and Lekker, hangad po namin ang katagumpayan ng inyong hanap buhay.
sa hangad maraming
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!